Marami akong pasyente. Hindi ko na babanggitin siyempre kung sino kasi may iba kilala nyo eh. May mga pasyente ako na dahil nagsuot sila ng mga ganito nung Halloween, talaga na-afflict sila.
Wow.
Na-afflict sila.
Oo.
Kasi kala nila joke lang ang lahat.
Oo.
No? Katuwaan.
Oo.
Be careful sa mga katuwaan. Napakatinding deception.
So, speaking of Halloween, Pads, di ba, madalas nakikita natin mga gabi ng lagim, puro na monster, nakakatakot.
<clears throat>
Pero, ano ba dapat, paano ba dapat sineselebrate ng mga Katoliko ang Halloween?
As Catholic, ha?
Oo, kasi minsan mismo Katoliko na.
Oo. So at least ang tanong mo as Catholics, no? Okay. So by the word itself, we know it's All Hallows Eve. And when we pray the Our Father, hallowed be thy name. So pag sinabing Halloween, All Hallows Eve, it means the eve before All Saints Day. Ganun lang naman yon. Literal na meaning yan. Okay? So if you ask, how do we celebrate All Saints Day, that's November 1, and All Souls Day, that's November 2, no?
Yes. Day.
The Catholic way is, of course, sabi nga nung post ko ngayon, no? Yung dressing up as saints.
Yes.
That is to counter yung nakagawian. Pero, bilang Katoliko, may mga bagay na mahalagang gawin. So, habang tinuturuan natin ng mga bata kung anong hindi dapat gawin, huwag din natin kalimutang sabihin kung ano yung dapat nilang gawin. Like for example, magsimba. Pangalawa, dumalaw sa puntod sapagkat may indulgence to. Indulhensya. So, within that week, one can receive indulgence by visiting a cemetery. Okay? Indulgence para sa yung mga kasalanan sa purgatorio, mawala, yung iba, no?
Ay, oo.
And of course, nagiging reunion din to ng mga magkakamag-anak, no? Nasa sementeryo, nagkikita sila to pray for the dead sapagkat nais ipakilala ng All Souls Day lalo na na ang kamatayan ay hindi ang huli. Ang kamatayan, hindi nito pinuputol ang relasyon natin.
Amen.
Kasi yun ang pananampalatayang Katoliko. Connected tayo sa mga nasa langit at connected tayo sa mga nasa purgatorio. Pero hindi sa mga nasa impyerno, ha?
<laughs>
No. Walang araw para sa mga nasa impyerno. May araw ng mga banal, November 1. Araw ng mga nakahimlay at nasa purgatorio, November 2. Pero araw ng nasa impyerno, wala. <laughs> So, yan.
Eh, Pads, may yung nag-sprinkle ng holy water sa mga puntod.
Yes.
Okay din yun.
Okay lang din yon. Kasi sprinkling is to remind us of our baptism. No?
And that is to make them realize also, a reminder, no? And kumbaga parang tawag doon, pagsasariwa, no? Sinasariwa na itong namatay na ito ay isang binyagan, no? Kaya natin winiwisikan. Okay? Pero syempre, yung wisik, bonus yan eh. Bonus lang yan. Ang pinakamahalaga yung pagdarasal mo sa kanila. We're not sure kung ang mahal natin sa buhay nasa langit na. Kaya ang laging panawagan, always continue praying for them because they are in purgatory, no? So that when they go to heaven, hindi nila malilimutan yung mga nagdasal para sa kanila.
Pagpe-pray ka nila.
They will now pray for you. Okay.
Wow.
Kasi, Adrian, the souls in purgatory can pray for us, but they cannot pray for themselves.
Yes.
Okay?
Amen.
We can pray for each other. We can pray for the souls in purgatory, but them, they cannot pray for themselves.
Pads, may na-encounter yung ganito. Minsan nagpapakita sa panaginip yung mga kaluluwa.
Kaluluwa.
Ano yun?
Totoo yun. Ito ang mahalagang, ito ang keywords dito ha. If God permits, souls in purgatory may manifest themselves. If God permits. Okay? So, minsan yung mga napapanaginipan, and minsan kahit nakikita,
Yes, oo.
pwedeng soul in purgatory yun. Pero may mga criteria kasi yan para malaman mo kung soul from purgatory yan. Una-una, hindi yan nakakatakot. Yeah. Hindi ka tatakutin yan.
Okay.
Kung demonyo yan, matatakot ka.
<laughs>
Pero kung kaluluwang purgatorio, isa sa mga signs, hindi nakakatakot yan. Pangalawa, napaka-ikli ng manifestation. It's just abrupt. It's just short. And the main thing is only to ask for prayers.
Wow.
Ganun lang yan. Tatlo. Hindi nakakatakot, maikli lang ang manifestation, and it's always about asking for prayers.
Possible din, Pads, na hindi mo siya kakilala.
Possible. Kasi alam niya na nagdadasal ka.
Kasi na-encounter niya yun eh.
Yeah.
Sinabi pa yung pangalan.
<clears throat> Oh, okay yun.
Sinabi pa yung pangalan.
Oh, yun. Pinagdasal mo. Ayun, very good. Yeah.
Sinabi pa sa kanya yung pangalan.
Oh, di okay. Okay. Ibig sabihin, God permitted that. Because they cannot manifest themselves if it is not permitted by God. If God permits. Surprisingly, hindi nakakatakot. Pero pag halimbawa, kinilabutan ka, iba yun. Iba yun.
Oo.
Halimbawa, white lady na, o kaya pugot na ulo, eh, demonyo yun. <laughs> So, gano'n, no?
Grabe.
Eh, maganda rin yun, mag-manifest sa'yo. Kaya kung ikaw ay madasalin, huwag kang magtataka kung may mga nagpaparamdam sa'yo na gano'n, minsan, no? Kasi gusto nila at alam nila, makakaasa ko rito sa taong to. Sa panaginip, minsan yung iba. Totoo yun. Marami nagsasabi sa akin na nakita ko si Papa, medyo umiiyak. Pagdasal mo.
Ganon, pagdasal mo. Saka siguro kaya sa panaginip nagpapakita, eh baka matakot pag live.
Live, oh.
<laughs> Ayun, oo.
Na-encounter ko din yung Pads eh, yung isang madre dun sa Bacolod, namatay siya. Tapos, kinabukasan, nakapanaginip ako sa madre nakahiga.
Oh.
Tapos, nakatingin ko siya, kamukhang kamukha niya nandun sa picture. Tapos, yung kalahati itim.
Oo. Okay.
Hindi ko maintindihan ano yun eh.
<laughs> Pero pinagdasal mo na lang.
Pinagdasal ko siya.
Actually, ganun yan. Tama naman yan. No?
Hmm.
Kaya nga, di ba, sinasabi sa atin, ano, pag meron ka nakita niya, ipagdasal mo kasi baka humihiling, which is true, no? Which is true.
Hmm.
Kasi wala eh. Talagang they ask for our prayers, they ask for the prayers of the saints, pero nandun pa rin sila sa purgatorio, no?
Hmm.
Kaya nga, di ba yung ending lagi ng rosary? Oh my Jesus, forgive us our save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of your mercy.
Give us our sin.
Kasi may mga iba, nalilimutan na. Yan.
Hmm. Oo nga, no? Pag ako namatay, ayoko naman makalimutan ako, no?
Oo naman. Kaya yung mga nakakakilala sa atin, may mga obligasyon sana tayo at sila para ipagdasal ang isa't isa.
<laughs> Oo. Hmm.
No?
So, yung mga pamisa, Pads, sa mga patay, importante yun, di ba?
Yeah. Ay, napaka-importante.
Hmm.
Kasi yun naman talaga ang...
Hindi naman para pinagkakitaan lang simbahan.
<laughs> Of course hindi, no? Of course hindi.
<laughs> Kasi yung thinking na iba eh.
Eh, well, talaga.
Oo.
Tsaka ako naman, sa mga nakikita ko sa simbahan, wala namang ano yan eh, na, oh, ilang beses namin babanggitin daw, eh, ito ang presyo.
Hmm. Hmm. <laughs>
Parang, oh, wag ganon. Hindi tayo ganon, no?
Oo.
Pero, yung sa mga readings, lalo sigit pagdating ng All Souls Day, sa Maccabees na kaya ito ginagawa sapagkat naniniwala tayo na yung mga yumao ay pwede pa rin makinabang sa ating panalangin.
Hmm.
No? Pero sa ibang religion, walang ganito.
Yes.
But as Catholics, we believe that our prayers, no, yung the souls in purgatory can benefit from our prayers. That's why we continue to do this. Kasi hindi pinuputol na kamatayan yung ugnayan natin eh.
Amen.
Diba?
Wow. Good reminder yan, especially ngayong ano, November.
Yes, so undas. So, oh.
Oo.
Tsaka tandaan nyo, walang araw na mga patay, ha? Yeah, walang araw na mga patay.
Mm.
Sapagkat biblically and literally, yung araw na yung patay ay yung mga namumuhay sa kasalanan. Yung November 1, hindi yan araw ng mga patay. Sa totoo lang, mas buhay pa sila sa atin dahil sila ay kasama ang Diyos.
Amen.
No?
Mm. Mm.
At yung mga nasa purgatorio, hindi yan patay, nakahimlay, sleeping.
Mm. Mm.
Kaya nga, di ba sa Antipolo, himlayang Katoliko. Hindi naman patayang Katoliko yun eh.
Oh. <laughs>
<laughs> Di ba? Kasi nakahimlay.
Amen. Mm.
Sapagkat ang taong namamatay para sa Diyos, hindi yan namamatay.
Mm.
Nakahimlay lamang yan. Kaya mo si Mary, dormition.
Wow.
Bago siya umakyat, she fell into a deep sleep.
Mm.
Kaya sa Katoliko, sleeping is a sign of transition, passing from one world to another.
Mm. Mm.
Pero pag sinabing patay, impyerno yon.
Mm.
Natatandaan niyo mga ka-faith, yung isang bata na dinatnan ni Kristo, para sa mga pamilya at sa mga kaibigan, patay na. Pero sabi ni Kristo, huwag kayo umiyak.
Mm.
Siya ay natutulog lang. Binuhay niya. O, di ba? Kaya ibig sabihin ng Katoliko, kung ikaw ay hindi pasaway, matutulog ka lang.
Amen. Amen.
Hindi ka mamamatay. Sana wala sa ating mamatay.
Ang ganda nun. <laughs> Yes.
Makatulog, yes.
Kaya masarap maging Katoliko, Pads, kasi may purgatorio eh.
<laughs> Yeah, oh, we believe in purgatory.
Diba?
Yeah.
Kumbaga pag napunta ka na doon, mati ka na doon talaga.
Ah, sure ball ka sa langit. Cleansing yun eh.
Oo.
Sure ball ka sa langit. Kumbaga parang ganito yan eh.
Mm.
Purgatory is suffering with love.
Mm.
Hell is suffering without love.
Mm.
But heaven is love without suffering.
Amen.
Di ba?
Grabe.
Kaya matindi yun.
Kaya sa mga hindi pa Katoliko dyan, magpa-convert na kayo.
<laughs> Pwede.
<laughs> Kasi sila parang ano eh, no? Pag namatay, wala na.
Pwede, oh. Wala na, wala na.
Oo.
Eh, para sa inyo mabuti mong ginawa.
Oo.
Kaya nga tayo nagagawa ng mabuti kasi alam natin, may gantimpala ito na makita natin ng Diyos.
Mm.
Okay.
Parang kakalimutan, oh, huwag niyo pagdasal yan. Oo, di ba?
<laughs> Gusto ko na maging Katoliko. Kasi we can always pray for each other.
Amen. And Pads, di ba, speaking of Halloween, ano yung tingin mong epekto ng mga, kunyari, mga kabataan na nagsusuot ng mga monster, demons, may spiritual effect ba yan?
Oh, yun. Ako para sa akin, una-una, bakit ginagawa ito?
Mm.
Sa totoo lang, hindi ko pa malaman kung saan sabi nila katuwaan lang, entertainment, no?
Oh, entertainment.
Pero let me remind you, ang demonyo, wala sa kanya kung katuwaan o hindi. Para sa kanya, seryoso lahat yan. Kaya you just have to be careful. Because kahit na sabihin mo, joke lang naman ito, the devil is not after joking.
Mm.
The devil is always serious about dragging our souls to hell. Yun lang naman ang pakay niya eh.
Mm.
No?
Mm.
And if we do such things, no, I tell you, it's a doorway that we open for the devil, no, to influence us.
Mm.
Okay?
Mm.
Hindi mo alam, nagkakaroon ng epekto. Marami akong pasyente. Hindi ko na babanggitin siyempre kung sino kasi may iba kilala nyo eh. May mga pasyente ako na dahil nagsuot sila ng mga ganito nung Halloween, talaga na-afflict sila.
Wow.
Na-afflict sila.
Oo.
Kasi kala nila joke lang ang lahat.
Oo.
No? Katuwaan.
Oo.
Be careful sa mga katuwaan. For example, ghost hunting. May mga gumagawa niyan eh.
Ayan, uso yan sa mga vlogger.
Yes, vloggers.
For the views.
Tsaka ngayon, undas.
Oo. Mm.
Ito lang masasabi ko sa inyo.
The things that you hunt will haunt you after.
Wow.
Yeah. Ano yun yung spelling na na? The things that you hunt, H-U-N-T, afterwards they will haunt you. H-A-U-N-T. Okay? Kala nyo, hinahanap nyo lang sila. Hindi. Naghihintay din niya na hanapin sila sapagkat pagkatapos sasalakay ang mga yan.
Amen.
Maniwala kayo.
Mm.
This will be for your own good. No?
Mm.
Don't look for them. And don't worry about looking for them. They're already looking for you. <laughs> Yeah. Sabi nga sa Bible, stay sober and alert. Your opponent, the devil, is prowling like a roaring lion looking for someone to devour. Always. First letter of Peter. Kaya huwag kang mainggit sa iba.
Mm.
Meron ka rin demonyo.
Kung may guardian angel ka, meron ka.
<laughs> Yes, meron ka rin demonyo.
Oo.
Pinag-aagawan tayo niyan.
<laughs>
Kaya huwag kang mainggit. Kaya ano, Adrian, huwag kang mainggit sa misis mo.
Oo nga.
Pare-pareho kayo meron.
<laughs>
Lalo na kami. <laughs>
Amen. And so, ibig sabihin, Pads, di ba, kunyari sa work, eh, kasi nagko-costume sila, nakakahiya naman, di makipag-participate sa mga ganyan.
Oh, kaya nga, oh.
Ano masasabi mo doon?
Eh, nakakahiya.
Oo.
Hindi ba mas nakakahiya sa Diyos? Ha?
Oo.
Minsan mas nahihiya tayo sa tao kaysa sa Diyos eh.
Mm.
Di ba? Sana yung hiya na yon eh maging ano rin na, ay mas nakakahiya yata sa Diyos kung ako'y gagawin ko itong mga bagay na ito na hindi maka-Diyos. Di ba?
Mm.
And besides, in the end, God will be our judge. Hindi naman itong mga taong to eh.
Mm.
Di ba? Hindi naman itong mga taong to eh.
Mm.
Yan ang tuwang-tuwa ang diablo eh.
Mm.
Kapag tayo ay nalilinlang na, uy, makisama ka naman. Ha? Makikisama ako kahit laban yan sa Diyos? Aba, eh, the last time I checked, salvation was not through your backyard. <laughs> It's only about God.
Amen.
Di ba? Kaya, yun nga eh, no, na bakit mahihiya ka sa mga taong ito? Palagay ko, mas maganda mahiya tayo sa Diyos eh. No?
Mm.
Kasi sa huli, He will be our judge.
Tama.
No? And besides, mas matipid kung hindi mo gagawin itong mga bagay na ito.
<laughs> May makeup-makeup ka pa eh, no?
<laughs> Yeah. No. Kaya nga, tinan mo, Adrian, napansin mo, dahil hindi makapagpigil ang tao ng mga costume-costume, inano na lang ng simbahan, o mag-saints naman kayo.
Mm. Yun nga. Mm.
Total, gusto nyo rin lang nagkakatuwaan tayo, eh di magsuot kayo ng mga santo naman.
Mm.
No? Mo, hindi kayo mapigilan eh. O di magsuot kayo ng ganito.
Mm.
Kaya, alam mo, nagkakaroon din naman ng parang pag-aaral at natututo na naman ng iba na hindi naman sila talaga nag-aano na costume na nakakatakot, kundi costume na lang ni Harry Potter, costume na lang ng Jedi, <laughs> mga ganon.
Mm. Mm. Mm.
Well, unti-unti tayo na-educate.
Mga superhero.
Okay? Yeah, pwede naman siguro yan.
Mm.
Tayo nga, nung bata tayo, binibihisan ng superhero, di ba?
Ah, ah, ah.
Ngayon, subukan magsimbang naka-Wonder Woman. Di ba? Ayaw mo na. Pero yon, ipakita mo pa na tao na, oh, monster ako. Replica ako ng demonyo. Ah, hindi nagjo-joke ang demonyo.
Ah, ah.
No? Sabihin niyo, katuwaan lang naman. Hindi nakikipagkatuwaan ng demonyo.
Grabe.
Sige. <laughs>
Ang ganda niyan. So, gentle reminder yan.
Di ba?
Especially sa ating mga Katoliko.
Yes.
Fads.
So,